Mga manang, magmukbang ta. Head goat. Kaon mo ani mga manang. Niudto na ta ninyo mga manang oy. Mao ra man ni gibilin sa akong amo. Ana man siya, unsay makaon namo? Kan-a sad. Mao ra ni gibilin ay ako ni imukbang. Makaya ba nako? Makaya ni nako kay ako may naglimpyo. Kung ang akong amo may naglimpyo, di nako kaya kay lamo-lamuon lang paglimpyo. Pero kanding man ni siya mga manang. Ganahan ko kay wala kay baho pa. Di pareha sa karnero, tang baho di gyud nako makaya kaon nani ba. Pero ako may nanglimpyo ani mga tiil. Okay kay kaon jud ko ako, ako gyud siyang imukbang mga manang. Humok naman kay ni. Nanguan naman ni siya iyang mo ngayang dangog na kay ba, mura siya og kuan, unsay nga na balbakuwa. Na dangog kay mga manang ay. Kanding man ni siya di. Mukbang na og suway. Mao may ang gibilin nako, wa may lain. Ang mga unod ila man gikaon. Kani lang ako ah. Ya mao ra siya, ana man siya nga kani kay ampay ni nimo ah. Try nato. Kay dili man kay siya lahi baho, di lahi siya sa karnero baho ba. Mm, at kaning ampay man jud ni nako siyang ulo mga manang oh. Kanang mga kilid-kilid nga mga unod bitaw, ganahan kay ko mukaon ana ba. Pwede daw sa tiyan. Pero gikuhaan na ni nila mga manang, gikuhaan na og kanang dila. Gikuhaan na sa akong amo og dila, ampay pa kay na niya. Ang kani ako kani na lang mga gagmay-gagmay nga sa kilid. Mga dila wala na. O kanang dapit diri sa panga. Gusto kay mukaon akong laki anang dapit sa panga. Oh, mao na ako na siyang nawa daw. Gamay ra akong kanon mga manang. Ang giuna nako ang karingkuan oh. Tagsa ra man sad ko makakaon ani manang, di man dili man pirmi. Mo labi na ako may manglimpyo, ganahan jud ko mukaon. Pero akong amo di ko. Ang ang, ang kuan jud nako ani manang ang utok ba. Ganahan kay ko mukaon sa utok manang, pero init pa kaayo. Ani mapikas ra man ni. Na, napikas na nako mga manang. Tawa. Nakuha na nako. <laughs> Ampay kay nako mga manang oy. Ang kaning kuan. Iyang brain. <laughs> Ah, nakuha na nako manang ay. Nawa. <laughs> Ampay kay nako na. Kaon na ta mga manang oy, gutom na kay ko ba. Basta kay magluto duha ka oras guning nilata ani manang. Salamat sa pagtan-aw.